Good afternoon, guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Martes. Welcome sa tindahan ni Ening. At mag-update lang ako sa inyo ngayon, guys, nang dumating na deliver natin kanina. Galing yan sa Ayos Lang na maraming wala talaga. Ewan ko. Kaunti lang yung aking binayaran kasi nga kaunti lang din yung dineliver nila, guys. Maraming wala sa... Meron tayo dito ang ano, guys, oh. Itong chichirya na cracklings at saka patata, tig 20 pieces bawat isa, guys. Ito ay cracklings, 20 pieces. At saka yung patata, 20 pieces din. May 10 pieces ako na rin na order pero walang dumating na rin di, guys. At ito lang yung dumating na chichirya sa atin ngayong araw. Meron tayong dalawa Rebisco crackers. Ayan o, Rebisco crackers, dalawa lang. May order ako na yung dilaw pero wala. Tsaka yung Rebisco sandwich, wala rin. So, yun lang. May dalawa tayong Bear Brand na swak. May ano pala sila, guys, may promo. Tsaka medyo mura siya. 9 pesos lang ang matamaan ng isang piraso ng Bear Brand swak. O, diba? Less tayo ng 9 pesos. Dagdag kita. At ito oh, meron tayong Palmolive. Palmolive green, isang tie. Palmolive pink, isang tie din. Tapos, Silka. Silka papaya, guys, anim. Anim na piraso. Wala tayong Safeguard white at saka Safeguard pink. At saka yung in-order ko na Palmolive soap, wala rin. Wala ring Tender Care. Kaya ito lang ang laman ng ating mahiwagang karton. <laughs> Tapos ito, guys, oh, Zonrox na 100 ml. May order din ako na 10 piraso ng 250 ml at saka 500 ml, wala rin. Ito lang ang dumating, 10 piraso. Ito lang, guys. At yung order ko na dalawang Milo, dalawang tie na Milo, isa lang din ang dumating. Ayan. At Humi, Humi, tag-isang dosena. Ito yung tama. Humi beef. Yan, Humi beef. Isang dosena ng Humi beef, isang dosena na Humi chicken. Yun lang, guys, ang dumating sa atin ngayon. Ang dami talagang wala. So, yan ang disadvantage ng nag-o-order tayo online. At ito, guys, may dumating akong Wawa ngayong araw. Ibang ano ito, guys, ibang nagde-deliver dito. Ito yung galing sa Muslim. 10 wawang, 10 ganito yung kinuha ko, guys. Kasi mabili ngayon ang katol. Marami yata ang lamok. <laughs> Ito. Tapos meron akong mga tuyo pero hindi ko Hindi ko na ipakita dito kasi nandoon pa yun sa bubungan namin. <laughs> Binibilad ko kasi medyo mabasa-basa yung tuyo na dineliver dito sa atin kanina. At ito lang guys ang dumating ngayong araw sa atin. Sa in-order natin. Yung binayaran ko lang ay maliit lang. Ito yung aking listahan. Oh, daming ikis. Daming ano talaga, wala. Ang binayaran ko lang guys is 1,255 lang ang ating binayaran. So, ito yung aking ano minsan na parang ayaw ko mag-order online guys kasi pag wala, siyempre hindi sila makapag-reply na ay walang ganito madam, walang ganyan. So di ba yan yung disadvantage ng order online. Maganda, maganda talaga kasi pag ikaw yung namimili kasi pag wala, makahanap ka ng ibang option, di ba? Kaya pero okay lang sa akin, at least wala akong pamasahe. Pero kailangan ko pa rin pumunta ng bayan para mamili ulit. Kasi wala akong Nescafe stick. May lista ako niyan. Dalawang pack ng Nescafe stick, wala. So wala na akong Nescafe stick ngayon guys. Walang Safeguard. Basta ang daming wala. So para malungkot tayo dahil kailangan pa natin ulit umalis para makumpleto natin yung ating paninda. Kasi wala naman yan sa panel ang mga ganyang paninda ko. Wala yan sa panel. Bukas may darating tayo. Yun ay sa mga dilata naman, yung sa mga birch tree. Yun yun. Ang darating bukas. So mag-prepare muna tayo para may pera tayong pambili ng mga dilata tomorrow. At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo ngayon sa ating mga paninda na dumating na medyo disappointed tayo kasi ang daming wala. Pero maghanap na lang tayo ng ibang option. Siguro pupunta ako sa kabilang barangay mamaya or maybe tomorrow after lunch kung meron magdadrive. <laughs> Kasi may work yung aking mister. At makapamili sana tayo. At hanggang dito na lang guys. Shout out dyan sa aking mga silent viewers, sa aking mga subscribers, sa aking mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat at salamat sa suporta, salamat sa panonood sa aking mga video, sa aking YouTube channel, Tindahan ni Ening. Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.